Magandang araw mga bata, narito na ang ating aralin sa Reading and Literacy, Quarter one, Week six at Day two na tayo. Tatalakayin natin ang letrang N. Ngayon, nais kong magbigay kayo ng mga salitang nagsisimula sa letrang N. May mga naisip na ba kayo? Okay, pwedeng nanay, nata, nota, niyog, nara. Ayan. So marami tayong maraming kayo may isip pa na ibang mga letra. So mamaya may mga ibibigay pa ako sa ating mga tatalakayin. At ibigay nyo nga ngayon ang tunog ng N. So ang tunog ng letrang N ay N. Ilalabas nyo ng konti yung dila nyo. N. So ngayon, tingnan ninyo ang nasa larawan. Anong nakikita nyo? Ayan, maraming puno ng niyog. Ang tawag dito ay niyugan. O ngayon, gusto kong isipin ninyo ang inyong kakilala sa isang lugar o isang gamit na nagsisimula sa N. Marahil ang inyong nanay o sa niyugan. So, sino ang... O yan, hindi na natin ito magagawang pagbabahagi, no? So, pwede nyo ibahagi sa inyong kapamilya o sa inyong kaklase. So, ito ang letrang N na may tunog na N. O, sabay-sabay nyo nating itunog ang N. N, N, N. May babasahin akong tula. So, mamaya, maghahanap tayo ng mga salitang magkatugma dito. Makinig ng mabuti. Ang nanay ay nagluluto ng nilaga at tinola. Siya ay nagsasanay magluto ng iba pang lutuin. Siya ay tunay na mahalaga sa bahay. Uulitin ko, ang nanay ay nagluluto ng nilaga at tinola. Siya ay nagsasanay magluto ng iba pang lutuin. Siya ay tunay na mahalaga sa bahay. So ngayon, dun sa ating binasa, ang tunay ay katugma ng nanay, bahay, at nagsasanay. Bakit? Dahil ito ay may mga ay, ay, ay sa hulihan. O, kung natatandaan nyo, pag sinabi natin magkatugma, may magkapareho silang tunog sa hulihan. Ito naman ang mga salitang nagsisimula sa letrang N. Nena, nuno, niyog, nanay, nata, nota. Ulitin nyo nga.
N, nena. N, nuno. N, niyog. N, nanay. N, nata. N, nota. Narito pa ang ibang salita. N, noo. N, nobela. N, nida. N, ninong. N, nunal. N, niyog. Ulitin nyo nga. N, noo. N, nobela. N, nida. N, ninong. N, nunal. N, niyog. So, basahin muli natin ang mga salitang nagsisimula sa N. O, basahin pa natin ang isa pang beses. Nena, nuno, niyog, nanay, nata, nota, noo, nobela, nida, ninong, nunal, niyog. Ngayon, pantigin natin ang mga salitang nagsisimula sa letrang N. Ipalakpak niyo ito. Nena. Ilang pantig? Dalawa. Nuno. Ilang pantig? Dalawa. Niyog. Ilang pantig? Dalawa. Nanay. Ilang pantig? Dalawa din. Nata. Ilang pantig? Dalawa. Nota. Ilang pantig? Dalawa. Noo. Ilang pantig? Dalawa. Nobela. Ilang pantig? Tatlo. Nida. Ilang pantig? Dalawa. Ninong. Ilang pantig? Dalawa. Nunal. Ilang pantig? Dalawa. Niyog. Ilang pantig? Dalawa. So ano ang unang bahagi? O balikan natin yung pinag-aralan natin dati sa aklat. Ano ba yung tawag dun sa unahan ng aklat? Natatandaan nyo pa ba? So ito ay tinatawag nating pabalat. So sa pabalat natin makikita ang pamagat ng isang aklat. Yan, ito ang nagsisilbing proteksyon ng aklat dahil mas makapal ito. So kagaya nito, ito ang halimbawa ng pabalat. Yan, Alpabetong Filipino ang pamagat ng aklat na ito at ito naman ay Makabagong Filipino. So ngayon, subukan nating magpalit ng unang tunog ng nuno upang makagawa tayo ng bagong salita.
O, papalitan natin ang N ng P. Ano ang bagong salita? Puno. So, yung nuno ay naging puno. Eto naman, basahin nyo nga. Nata. Palitan natin yung N ng L. Naging ano ito? Lata. Next, nota. Palitan natin ng N ng B. Naging bota. Nota, bota. Nanay. Palitan natin ng N ng S. Naging sanay. Nena. Palitan natin ng N ng L. Naging Lena. O, ngayon, lagyan ng check ang mga bagay na ang pangalan ay nagsisimula sa N. Una, noo. Check or X? Check. Nagsisimula ito sa N. Ikalawa, mansanas. X dahil ito ay nagsisimula sa M. Nanay. Okay, check dahil nagsisimula sa N. Next, anino. X dahil nagsisimula ito sa A. Next, anim. O, X din ito dahil nagsisimula ito sa A. Kasunod, niyog. Niyog. So, ito ay check dahil nagsisimula ito sa tunog na N. Ngayon, ikahon ang pangalan ng larawan at ikahon yung tamang salita, no, na tumutu-, tumutukoy dun sa pangalan ng larawan. No. Ito kaya, ano to? Noo o ano? Yan. So, yan ay noo. Ito kaya, sin ano kayang tawag sa kanya? Una o ina? Ayan, ina. Kasunod, ano kaya ito? Noo o anim? Siyempre, anim. Kasunod, ano kaya ang tawag dito sa itim na ito? Anino o mano? O, yan ay anino. Okay, dito naman, ano ito? Mani o mina? So, yan ay mani. Yan. Ngayon, natutunan ninyo ang tunog ng mga letrang N at ang mga salitang pinractice ninyo kagaya ng nanay, niyog, at nobela.